Yan!
Ayan. Baka ito na yung mga kasamahan ni Divina.
Panoorin natin.
Sabi niya.
Panoorin natin.
Yung Belo.
Okay, ready to fry. Just before eating, so that you can make your soup.
As you can see, masyado mainit yung
Inakala na kikilala ka sila. Sa tagal kasi ng panahon, ako'y nag-iisa.
Sana'y magkitang muli nang makausap ka kahit sandali. Ikaw na ang hinihintay, huwag ka na sanang lalayo. Magkikita tayo doon sa tamang panahon.
Kahit ano ay gagawin, maghintay ka lang sa akin. Magkikita tayo doon sa tamang panahon. Sa tamang panahon. Huwag nating sayangin na ngayon.
Lahat may pagkakataon.
Kain tayo, sarap.
Sa dulo.
Grabe! Kumakain ako ng tuyo pasta. Alam niyo ba? First time ko kumain ng tuyo buong buhay ko. Ang sarap! Gourmet tuyo!
Kain tayo, sarap.
Tamang panahon.
Ay, buhay.
Masasarap naman pala yung kinakain nila doon, Lola.
Oo nga, Victor. Ang sarap ng kinakain nila. At kumain ng tuyo ang apo mo.
Ha?
Diba? Yung ihalo nung ano, nung pasta tuyo.
Sa pasta.
Opo. Biruin mo yun. Kumain ng tuyo? Ano?
Tinidora, akala ko ba mga Italianong kasamahan niya sa trabaho ang ipapakita sa video?
Ay, naku, ah.
Ba't puro mga pagkain niyo?
Huwag mo nang pansinin kasi baka sa sobrang sarap nung kinakain ni Divina, nakalimutan niya ng isend yung gusto niyang ipakita sa'yo. Yung mga Italiano, yung grupo, yung mga nagtatrabaho ron.
Sabi niya kasi yun ay ipapadala niya. Pero nakita mo, kumakain ng tuyo si Divina.
O, yun na nga sinasabi.
First time niya kumain ng mag-isa.
Yung nga sinabi.
Dati, pinapahimay pa sa atin. Lola, himayin mo yung tuyo.
Ibang klase talaga yung apo mo. Sa Italia pa kumain ng tuyo, o, di ba? Yayamanin na talaga.
At may tuyo sa Italy, ha?
Opo, ayun nakagawa sila. Siguro si Annabel yung namili. Nakita ko si Annabel.